Hey guys! Welcome back to my channel. Tara, samahan niyo kami ngayon kumain dito sa napasarap na murang kainan dito sa Al Quoz, sa kitchen. Pang three person, fifteen dirham lang. Dito busog na busog kayo kung gusto nyo. At siguradong mabubusog kayo ng sobra. Ayan ang kanilang uh, dishes, dishes ayan. Napakasarap po ng guys. Kala nyo lang ay looking hindi yummy pero napakayummy niyan. At tara, samahan nyo kami pupunta sa taas at hahanap tayo ng pwesto na table. Malinis po dito guys. Kung nandito kayo malapit sa Al Quoz, puntahan nyo to. Sa kitchen, Shindagha. Ayan, kasama natin si Joseph. At eto na guys, dun tayo upo sa corner. Ayan, dito tayo. At habang hinihintay natin ang ating driver, order na tayo ng Muton Fulao with drinks. Shoutout sa'yo, idol. Ang maharot na tagalinis at taga-serve. Ayan po ang aming driver na napakabilis mag-drive at napakagaling mag-drive. Ayan ang ating mo, okay daw, okay. At ayan na, na-serve na po ang ating uh, biryani. Este, Muton Fulao pala. Yan po ang Muton Fulao, almost same ng biryani. Pero iyang pagkain talaga namang mabubusog kayo ng sobra sana at napakasarap, malasa. Dito, kung nandito kayo sa Al Quoz, pumunta kayo dito sa kitchen. At sigurado kung masasabi niyo kung ganong kasarap at mura lang. Yung palanggana na yan na napakalaki. fifteen dirham lang yan guys. Yung drinks mamaya darating na ang aming Coke. Kaya guys ito, muntik na namin hindi maubos yan. Pero ayan o, dumating na yung soft drinks. At iinom tayo ng soft drinks. Magpapakabusog tayo at mamaya maraming trabaho. At ayan na, serve ko na ang soft drinks. Ayan, kain ng kain ang ating driver. Kasi mamaya hato ulit siya sa pagdadrive at maingat na driver. Ang sarap ng biryani rin dito guys. Sobrang flavorful. At saka yung mutton, sobrang lambot ng karne. At sulit na sulit ang yung gutom. Kaya naubos na namin guys. Napakasarap. So ayun na guys, sa Al Quoz kayo, pumunta na kayo dito. Sa halagang fifteen dirhams, busog na busog kayo. Kaya don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Bye-bye. See you next vlog.